Ang bata na hinawakan mo nung pinaarawan ay na nasabihan mong, "This is my superstar," mm. ay naging superstar. Paano nabago, binago ang buhay mo ni Daniel?
Kay Daniel pa lang, natuto na akong, um, actually nag-double time akong buhayin or suportahan mm-hmm. yung buong pamilya from Leyte to Manila. Basta lahat ng kamag-anak na lalapit, al- nagbago, naging mas mabuti akong tao. Ang hindi lang nagbago, hindi ko alam kung kabutihan yun ng puso ko na madali akong maniwala sa mga pambobola ng mga nanliligaw <laughs> sa akin. <laughs> 'Diba? Dahil siguro ako'y uh, naturally maawain, compassionate ako, at uh, talagang siguro I'm just kind. But don't get me wrong, matapang akong tao sa buhay, no, pagharap sa buhay. And pagdating sa mga anak ko, sobrang tapang ko dyan. Parang kung binuhay ko yan ng ako lamang, ako lamang ang pwedeng manakit sa mga anak ko. It's always like that.
Pinakamalaking kontrobersiya na pinagdaanan ni Daniel na muntik kang bumigay.
Siguro itong mga binatong mga masasakit na, na salita kay Daniel itong mga nakaraang taon.
Itong paghihiwalay nila?
Yes.
Oo.
Oo. I think yung paghihiwalay kasi sa kanila ni Kathryn yun eh.
Nila ni Kathryn, I'm sorry.
Sila naman ang nakakaalam talaga at sila naman magre-resolba kung ano pang, kung ano man yung dahilan ng paghihiwalay at dun sa nangyaring hiwalayan. Pero yung salita ng tao na halos hindi mo na makain at sobrang kabastusan kung ano man ang... Medyo yon ang hindi ko na kinakaya. Hindi ko kinakaya na parang ikamamatay ko ha. Hindi ko na halos kayanin na kailangan ko ng hanapin yung mga taong ganun magsalita at isa-isahing
Sagutin.
sagutin. Parang ganon. But of course, kinakausap kita, kinakausap ko ang ating mga ibang kaibigan, kaya ang pinakamaganda nating ginawa ay ipaubaya dun sa dalawa.
Tama.
Mm-mm.
Oo, tama. And uh, nandun ka, you were very present in D J's life. Diba? Let's do fast talk.
Okay.
<laughs>
Ah! My God, na-miss ko to!
Okay, two minutes to do this and our time begins now.
<clears throat>
<clears throat> Manila, Tacloban.
Tacloban!
Waray, Mataray.
Waray!
Maharot, Madaldal.
Madaldal!
Maganda, Maalindog.
Maalindog!
Selosa, Metikolosa.
Selosa!
Social Jologs.
Jologs!
Patol, Dedma.
Dedma!
Pag-arte, pagkanta.
Pagkanta.
First time, last time.
First time.
Hot Mama, Sexy Lola.
Sexy Lola!
Queen Mother, Queen of Hearts.
<laughs> Queen of Hearts!
<laughs> Bilang isang mother, one to ten, gaano ka, ka strict? one to ten.
Seven.
Gaano ka ka-cool?
One to ten? Nine.
Clingy?
Eight!
Pakialamera!
Ten! <laughs>
<laughs> Sa inyo ni Rufa, Vina, Donita at Sunshine, sino ang pinaka-marites?
Sorry, Rufa. I love you.
<laughs> Sino ang pinaka-conservative?
S- Pass. <laughs>
<laughs> Sino ang pinaka-wild?
Wag na yan muna, Tito Boy. Baka mag-away-away pa kami magkakaibigan.
Oh, sino ang pinakamayaman? Ah, ah.
<laughs> Ay, hindi ah.
<laughs> Ay.
Ah, Sunshine? Ah! <laughs>
<laughs> Sino ang in love ngayon?
Definitely.
<laughs>
Hindi ako. <laughs> In love ngayon? Sunshine.
To love or to learn?
To learn.
To serve or be served?
To serve.
To share or to bear?
To share.
Lights on or lights off?
Lights off.
Happiness or chocolates? Mag-happiness ka na.
Chocolates. Uh, happiness. Then after chocolates.
<laughs> Oh, best time for happiness.
Uy, magalit yung mga anak ko. Uh,
<laughs>
ano ba? <laughs> Sa'yo na tinanong. Ah, uh, uh, ano?
Happy midnight. <laughs>
Midnight. Wag, wag mo ako turuan! Ano ba? Best time, pa, pass mo na yan, Tito Boy.
Oo. Okay. Complete this sentence. Complete this sentence. Hindi ako
Hindi ako basta-basta sumusuko sa hamon ng buhay.